Good morning, trippers! Nandito tayo ngayon sa may Session Road dito sa Baguio City. Meron country fair dito ngayon. So mas maganda siguro bukas babalik tayo dito dahil cut ribbon pa lang ngayon, trippers. Ito yung kaganapan dito sa Session Road ngayon, trippers. Ayun o. Eh, nakita ko dito sila, ano, sila Kuya Intoy, ayun o. <laughs> Tsaka si Lester, ayun o. Ayun yung dalawang yan. <laughs> Sarap maggala-gala dito or maglakad-lakad, trippers. Mamaya, merong ano dito, uh, dog show. Banda ron sa dulo nun. Papunta ng S M. Ayan o. Manok pala yan. Kala ko ibon Adarna. <laughs> Ang cute ng manok na to. Wow.
Hindi, paano yun? Parang magkakapatid.
Tapos mga rabbit. Rabbit sa Session Road. Alright. Ganda no? Ganda. May lahi. Oh, pero maganda yung buhok niya na. Ganda ng rabbit ano, trippers. Pero mas maganda ako dyan. <laughs> Charot. Ganda nito. Cochin. Cochin ball. Hmm. Ang mahal ng manok na to. Ang mahal, one two. Hmm. Sila mga nagto-troubleshoot dito ng ano, mga stall, trippers pagka ano, nawawala ng kuryente o ano man. Ganda oh. Alright. Siguro mas maganda to bukas, trippers, kasi ito opening pa lang to. So bukas yung last na country fair dito sa Session Road. Ganda, ang ganda, trippers. <laughs> Ang daming ano tinda. Iba't ibang tinda dito. Ayan, may sugar cane pa doon, trippers. Oh. Wow. Dahil cowboy concept ngayon, trippers. Ito, yung mga ano dito. Yung mga design. Ayan, oh. Cowboy. Ayun. One prancing Pony. Alright. Astig, nandun pa si Sheriff. Ayan o. Sheriff.
Check, check, mix two, mix two, check, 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 hey, hey. Hey, two, test, hey.
Ayan, maaga pa lang dito, trippers, pero masaya na. Eto, sa Country Fair. Dito sa Session Road. Ayan. Tapos may dog show mamaya. Ano ngayon, oh. Grabe. Ganda ng dogs niya. Grabe, ang ganda. So mamaya, doon yung ano, yung dog show, trippers, oh. Doon, banda. So galing tayo doon kanina nagsimba. Sa taas. Ayan, oh. Just tell me you love me. Ang cute ng mga aso, oh. Cute. <laughs> Ang cute. Ano pa hinihintay nyo, trippers? Pasyalan nyo na tong Session Road dito sa Baguio City.